Anyway, <laughs> bastusan na. Meron pa tayong balita. Ito, yung kinansila yung PNP license.
At yun, marami, Tita Lou, natuwa nung kinansela ng PNP ang lisensya ni Robert Blair Carabuena at ni Alan Batiles.
Permit to carry.
Si Carabuena ay ang mayamang executives na nanapak ng nakaalitang MMDA traffic enforcer na kinaliwa na publiko at si Bantiles.
Marami natuwa sa kanya. Binigyan, sabi nga nung iba eh, swerte nung sinapak ha.
Oo.
Dami binigay yung publiko. Mayroong nagbigay ng gamit sa bahay, pinagawa yung bahay.
Pero kasi naman, Tita Lou, talaga mahirap din talaga siya.
Oo nga. Kasi dapat mag-ingat na ngayon yung mga matatapang sa kalye dahil ang dami ng cellphone, madali ka na makunan.
Correct. Det, ako, Tita Lou, sabihin ko na lang kay Robert Blair, buti nga.
Madaling i-upload sa YouTube. Buti nga sa'yo, di ba?
<laughs> Diba? Ang yabang kasi talaga kung nakita mo yung video, ang yabang, yabang niya.
Iyabang niya.
Kung ako nga dapat siya, kung ano pa siya, alam ko HR practitioner siya. He doesn't deserve a seat to be in the HR.
Oo nga, human. Oo nga, oo, tama, HR pa siya.
Totoo lang.
Tsaka yung isa naman, nanutok ng baril sa isang estudyante sa Colegio de San Agustin.
Diba?
Kasama rin siya sa, oo, si Bantiles.
Si Bantiles.
Kasama rin siya sa mga matatanggalan ng lisensya. Dapat pati driver's license, permit to carry, tanggalan. Kasi nga sa kalye sa Pilipinas,
Correct. At habang buhay yan, Tita Lou, ah.
parang pagandahan ng kotse, pag magandang kotse mo, pwede kang umariba, rib.
Sumingit-singit.
O, singit ng singit, porke ba naka-Fortuner ka at naka-Honda Fit lang kami na maliit, pwede ka na sugod ng sugod dyan. Para mga bus.
Honda Fit, fit naman kami dahil, di ba? Yan naman.
Oo nga, di ba nakakainis? Ay, si Pearly pala to.
Talaga.
Hi, oh, Pearly, hi.
<laughs>
Babasahin ko mamaya yung mga comment nyo tungkol sa Model OFW Family of the Year Awards.
Yan.
O, bago yung ating interview kay Kuya Ray, syempre sa ating Showbiz News. Showbiz News na ako. Showbiz News, no, si Aga Muhlach. Naku, goodbye na raw sa showbiz. Kasi daw ang offer sa kanya, puro role na pang tatay.
Oh, bakit? Pangmatanda na.
Parang, ang taba-taba na. <laughs> Hindi na siya yung matinee idol, di ba? Kumbaga, sabihin na natin, laos na siya. In <laughs> short, laos na siya. Mag-goodbye showbiz na lang daw siya kung bibigyan siya ng role, eh, puro tatay na lang ang role niya. At alam ko tatakbo siyang congressman sa Bicol, di ba?
Eh, pero Tita Lou, what do you expect naman? Dapat naman nagpo-progress din yung mga roles niya. Dati, pa bagets-bagets, tumanda na tumanda.
Oo, bagets.
Eh, alam mo naman pag lolo na siya, eh, gusto pa rin niya bagets.
40 plus na yan, di ba? Kaya nga, di ba? Si KC Concepcion, ako atras sa pelikulang A Secret Affair with Derek Ramsay. Sino ba aatras kay Derek Ramsay? Kagwapo, di ba? Pero dahil daring yung mga eksena, iniingatan kasi ni KC yung kanyang wholesome image dahil sa conservative charing, di ba?
Conservative pa rin siya.
So, Nag-back out siya doon sa pelikulang A Secret Affair. At si Charice and Company.
Mm.
Naku, si Charice, ang dami talaga bumabati ko sa batang to, no?
Ewan ko ba tita ako, no comment ako.
Hindi mo siya type.
Pag minsan napapanood ko din siya, napapano comment na lang din ako sa kanya.
Sobrang OA daw.
<laughs> Oo.
Kasi daw nagpunta sa restaurant, may bodyguard.
Mm.
Feeling pagkakaguluhan sa restaurant. Kaya habang nasa isang restaurant, in-expect nila yung madlang people, pagkakaguluhan siya, dead man, hindi siya pinansin. Lalo na nandito si Jessica Sanchez.
Mm, mm.
Di ba? Ewan ko kung nakaalis na. At si J-Lo pala magpe-perform ng, magko-concert si J-Lo sa Pilipinas?
Nakaalis na, nakaalis na. Talaga?
Oo, at ang front act daw niya si Jessica Sanchez, hindi si Charice. Kasi close sila, di ba?
Ah, talaga. Ah, yeah.
Dahil sa American Idol.
Correct, correct.
At medyo nagtatagal-tagalog na ngayon si Jessica Sanchez kasi maraming bumatiko sa kanya dahil feeling kanong-kano, di ba?
Siyempre, she has to. Yeah. Pero dapat naman yung mga Pilipino natin kababayan, intindihin nyo naman, doon lumaki yung tao.
Di ba? Oo nga naman. Tsaka, hindi talaga siya mananalo. Meron bang half American Idol? Wala!
Mm. Hindi mo sinabing half American Idol.
Di ba? Kasi half American siya, half Mexican. So, wala namang... Kaya hindi siya nanalo dahil nga wala pong half American Idol. American Idol lang.
Tingnan nyo po ah, half Filipino po siya, half Mexican, pero American Idol siya.
Oh. Kaya nga.
<laughs> All-encompassing, you know.
Oh.
Kinuha niya yung tatlong bansa.
Okay, babalik tayo sa ating programang Gabay ng OFW International. Pag-uusapan na natin ang MOFYA at tatawagan na natin si Mr. Ray Tayag. Tatanungin natin siya kung ano yung mga prizes at stake para sa Model OFW Family of the Year Awards. Malay mo, no? Kasi September 21 ang last day of nomination. Baka pwede pa ma-extend.
I-extend nila.
So, wait lang. Huwag po kayong aalis.
Kahit saan panig ng mundo, ang OWWA ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may SSS Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
SSS Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September 2012. Visit sss.gov.ph.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph.
O magsadya sa ECC, 355 Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
This is Gabay ng OFW International, simulcast in Hong Kong and Singapore. Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina.
Perang pinaghirapan, dapat ingatan. Huwag waldasin kung saan-saan. Pati magnegosyo para future mo ay sigurado.
Usapang Pera, magnegosyo tayo.
Ayan, nagbabalik po tayo sa Gabay ng OFW International. Tita Lou.
Okay, kasama natin ngayon si Mr. Ray Tayag, Chief ng Advocacy and Social Marketing Division ng OWWA. Magandang gabi, Kuya Ray.
Magandang gabi, Kuya Ray.
Okay, pag-uusapan po natin dahil nga September 21 ang last day of nomination at sa December magkakaroon ng awarding. Ano ang criteria, ang nomination criteria? Kailan ba yung last day of nomination?
At ano yun, sa September 21 ang last day ng nomination. So, eventually nakasubmit na sila lahat ng mga nominees nila. So, magkakaroon na lang sila ng awarding. Siguro backgrounder lang, ano, itong MOFYang ito, Model OFW Family of the Year Award, na conceptualized to 1993, no? Tapos nung 1995, yun ang first implementation. So it's on its ano na, 8 taon na itong sinasagawa every year, ano? Ang pangunahing ano namin dito, mabigyan ng tribute yung mga pamilya, no? Lalo na yung mga naging successful, para at least maging modelo sa ano at gayahin ng mga ating kababayan, ano. Ang mga criteria nito, unang-una, eh, napanatili nila yung kanilang pamilyang intact o tawag dito, isang wholesome, ano, isang wholesome family.
Hindi. Sabihin, hindi naghiwalay yung magulang, yung OFW, yon. Wala nang aliwan, wala nagkaroon ng ibang karelasyon.
Yes, oo. <laughs> Kasi maganda nga kasi ano yung modelo yung ganong ano, no?
Oo.
Despite yung ating ano, yung mga pains na dinadanas nila, napanatili nila yung ano, yung pamilya na buo, ano. Pangalawa, yung nakapag-aral sila, ano, pinaaral o nakapagpatapos ng mga anak nila, no?
Yung mga anak.
Yung pangatlo naman, naging successful sila sa negosyo. Yan ang mga criteria, no?
Aha. Aha.
Ng family, yung parang ano, ibig sabihin na napanatili nilang buo yung pamilya.
Paano ba magiging buo ang pamilya?
Talagang Yung sinumpaan ninyo, no, bilang Katoliko, eh dapat pangatawanan nila, no? So yung buo, pagpapanatili ng buo ng pamilya, meaning meron silang pamamaraan paano nila mapapanatili yung constant communication nila para maging buo. Unang-una, dapat siguro may tamang values, ano, lalo na yung pagpapadala ng ano ng pamilya, ng pera, meron din silang hindi pinag-aawayan yan, ano, at meron silang plano, no. Dahil nga wala, malayo ang kanilang ano, mahal sa buhay, pangangalagaan nila o i-value nila yung pinaghirapan ng magulang niyan. So eventually, nagkakaroon ng ano yan, ano, pagpapahalaga do sa pinagpaguran ng ama. O,
Eh, dapat ba may malaking savings, pera sa bangko para mapasok sa okay.
na sarili naman. Kasi hindi naman yung mga katagalan, no? Ibig sabihin, hindi naman yung mga talagang ito nakapagpundar na ng gusto. At least at the same time, yung ano lang, minimal, nakapag meron na siyang negosyo, kasalukuyan, kahit na maliit lang, ano. Kasi mahirap nga mga hanapan yung ano, yung talagang successful na successful, na meron na siyang malaking negosyo. So, yun ang ano doon.
So, pwede ba namin malaman kung magkano ngayon yung prices at stake?
Oo. Sa itong ano, itong taon ng pagdiriwang namin ng ano, ng MOFYA o sa celebration ng MOFYA, may ano kami, may mga partners, ano, institutional partners. Ito yung pangunguna ng Globe, ano. Ang actually ang gaganapin dito sa ano, no, itong National Award, meron na kaming takdang o petsang ano, no, na tinakda, at ito ay December 6, ano. So malamang kung dadating ang Pangulo, siya yung magiging pangunahin natin, no, pangunahing ano, keynote, ano, speaker. Tapos ang magiging makukuha nila dito, based dun sa ano, siguro pwede ko na sabihin, ano.
Oh, sige. Pwede mo na sabihin mga prices?
<laughs> Mga 600,000 ang cash nila eh, ang makukuha nila.
500,000?
Ang category nito, award, National Award for the land-based at saka yung sea-based. Bukod dito, ito itong national ano, awarding, ano, eh, pagpipilian nito doon sa mga regional winners, doon sa mga finalists.
Mm.
So sa ngayon, ongoing pa yung pagpipili ng mga regional winners, ano. So 17 yan, kung 17 winners yan, meaning the 34 pala, no? 17, 34 winners pala ito, no? 17 land-based and 17 sea-based, ganyan, ano?
Okay,
So, all in all, 34 ang magiging selections, magiging ano yan, ano, finalist, ano. From the 34 na yan, pipili ng isang land-based at saka isang sea-based sa national awarding. At magkakaroon din ng special award dun sa mga outstanding achievement dun sa entrepreneurship at saka yung pangalawang ano, special award, yung outstanding achievement dun sa community project.
Okay, so ganito, 50%, narinig mo ako, 50% wholesome OFW family, 20% civic community involvement,
Hello.
20%.
20% success in OFW members educational profession. Meron palang ganun, ano? At 100% sa outstanding achievement in entrepreneurship. Okay. Kuya Ray, so December 6 ang awarding, ano? Na-announce lang namin kung ilang porsyento. Mamaya ulitin namin uli. Ang awarding pala ay sa December 6 sa Sofitel ba ulito?
Sofitel yan, sa ano yan, Philippine Plaza. Sofitel Hotel, Philippine Plaza dyan sa ano, dating West.
At expected natin si Pangulong Aquino.
Yeah.
Okay, maraming salamat at yan, magandang project yan ng every December. Masaya ito. Eh. Every project ng OWWA, Model OFW Family of the Year Awards. Announce pa rin namin yung mga criteria mamaya.
Okay, sige, sige.
Okay. Maraming salamat, Mr. Ray Tayag.
Doon sa mga tagapagkinig mo, taga-subaybay mo.
Maraming salamat po.
Okay.
Okay. Maraming salamat po. Yan si Mr. Ray Tayag, Division Chief, Advocacy and Social Marketing Division ng OWWA. Okay, ituloy na lang natin, no? Yung kung ilang percent yung criteria. Sabi niya, December 21, tapos na.
Mhm.
At 500,000 ang prize.
Malaki rin, Tita Lou, ah, kalahating milyon.
Dati nga, 700,000.
Oh, so lumiit na pala ngayon.
Lumiit na nga eh.
<laughs> Pero at least malaki pa rin yung Tita Lou.
May nangupit. <laughs> Joke lang, joke, joke, joke.
<laughs> Pero malaki pa rin yung Tita Lou, syempre.
Oo, pero sabi nga, nakalagay dito, yan. Oh, lagay, sabi mo. Ito kasi sabi nila, Pearly, di raw sila qualified. Sabi nga nila, tagapalakpak na lang daw. Babasahin ko yung comment nila rito. Ilang percent?
Ito po ang selection criteria. Wholesome OFW family is 50%. Ibig sabihin po nito, buo ang pamilya, meron po silang mga matured na na-develop na mga anak, 'di ba? Kumbaga emotionally stable, connected talaga sila, Tapos another 20% para sa civic community involvement ng OFW and the family. So meaning, hindi lang po kayo nabuhay at umunlad ang inyong pamumuhay na sa inyo lang. Kumbaga, sinasabi po dito na ibinahagi nyo rin ang inyong mga biyaya sa iba. Kaya meron pa tayong civic community involvement. That's 20%.
Hindi ko yata nadala yung mga comment nila. <laughs> Sige, basahin mo na.
And there's another 20% for success in OFW and or family member for education or profession. So, ibig sabihin, dahil Tita Lou, tinitignan natin future ang tinitignan natin dito.
Sa pag-aral.
Kaya binibigyan natin ng diin dito ang education na binigyan ng pagkakagastusan.
Yes.
At syempre, ang huli po ay yung success in managing family finances.
Oh. Kung meron kayong negosyo, mas maganda. Ibig sabihin, nahawakan niya maigi yung pera.
Correct. O kaya kahit hindi lang negosyo, kahit siguro financial investments din, pwede rin yun.
Okay. Sabi ni Mary Ellen Esperos, tagapalakpak na lang daw siya.
Yun.
At hindi na, kumbaga hindi daw siya qualified. Pwede kasi pareho kayo nandyan sa abroad eh. Nandiyan kayo pareho sa abroad, ayos naman ang pamilya mo. Kailan bata pa kasi mga anak niya. Kaya hindi pa masabing nakapag-aral kasi baby pa eh.
Oo nga. Medyo saka talaga ito, yun, yung mga accomplished na talaga.
Si Isabelita Castrodes, si Pearly, Rodeline Digamo, at yung walo pa, nag-like lang. Sabi niya ni Pearly, ang Model OFW Family of the Year po ay yung fulfilled at may narating na. Kaya po disqualified ang family ko. Kahit po di na maging Model Family of the Year Award, basta po model ng family ko sa aming munting tahanan doon sa Pampanga ne. Ay napakalaking kasiyahan na at kagalakan na di mabibili ng pera o material na bagay. Kompleto, nagmamahalan at nagtutulungan ang motto po ng aming pamilya at sana wag namang tumagal at marating din namin ang aming mga pangarap sa buhay. Try and try until succeed. <laughs> Until succeed. <laughs>
<laughs> Pero Tita Lou, <laughs> tandaan natin, tatlo yung pinaka-awards na binibigay.
Never ever say give up. Oh.
Meron po tayong special award na yung Outstanding Achievement in Community Projects.
<laughs> Para sa entrepreneurship.
Ito yung sinasabi natin, pwedeng pumasok yung RPFC. Diba? Kung sino yung nagtatag nun, o sino yung mga namumuno doon, pwede yun.
Yes. Palagay ko.
Kasi kahit pag tinignan natin yung percentage leadership in the implementation of community projects abroad, I think kasama yung abroad.
Abroad. Baka naman dito yan sa Philippines. Ay, naku, Pearly, no, nominate kita.
Impact of projects in the community, diba? Tapos leadership in community, people's organization, government, non-government, and church-based, awards and citations received.
Pwede nga sila nominate natin.
Pwede sila.
Ilang members na ba yan?
Nako.
236?
Alam mo, isipin mo lang, Tita Lou, you've touched 250 people.
200, 300 plus.
Diba?
Kaya nga.
And their families.
Kaya nga, salig nga natin yung RPFC. At sabi naman ni Shoku Janghu, ito ba tunay niyang pangalan?
Hindi, Tita Lou.
Dito kahit saang bansa po.
Kasi Tagalog siya eh.
Oo nga, Tagalog siya, pero pangalan niya parang Korean.
<laughs>
I-nominate, dito kahit saang bansa po, ay hindi naman inonominate ang isang family kung sila qualified talaga. Kahit mayaman o mahirap ang family na yon, kung sila may narating na at higit sa bukal sa puso nila ang pagtulong sa kapwa, kahit walang kapalit, saludo ako sa iyo. Saludo ako sino mang mananalo sa Model OFW Family of the Year Awards. More power sa fans ng Radyo Pinoy At sa RPFC. God bless you all. Sabi ni Shakong, ha? Shokong Jangho.
Yan, Tita Lou. At naku, natapos na naman ang ating isang oras sa napakikipagtsikahan.
Wala nang oras.
At syempre,
Ah, may susunod na?
may susunod.
Ah, ha. <laughs> Live din sila.
<laughs>
Susunod. Ay, naku, baka magalit na. Tara na. Bonggang-bongga yung programa natin.
Kaya po kami <laughs> Sabi, ligpit kagad ng gamit niya.
Oo nga. Kasi minsan, mahilig kasi kami mag-overtime. Diba? Okay, tsaka ko lang babasa yung ibang nag-text 0926-617-8082. Di ko nabasa yung iba. At marami pang problema na hindi ko rin nabasa. Next week na lang kasi bawal na palang OT ngayon. Kasi nasanay akong nag-overtime. Maraming salamat po.
Correct.
Ito ang programang Gabay ng OFW International. Hatid sa inyo ng OWWA, 3 dekada ng serbisyong tapat at nararapat. At siyempre, <laughs> maraming salamat. Nagmamadali. Maraming salamat sa SSS. OFW, believe kami sa inyo. At ng ECC Employees Compensation Commission.
At ang ECC.
Maraming salamat kay Attorney Jonathan Villasoto.
At syempre, maraming salamat po.
Have a nice weekend.
Ito po si Jonas Rivera at si Tita Lou.
Okay, ang aking friend, alam mo, nagpapasalamat at nakilala ko tong lalaking ito na inspirasyon ko sa aking buhay.
Naku.
Lalo na ako ngayon separated na. <laughs> Ito po si Tita Lou Medina. Have a nice weekend, everyone. Bye!
Bye!
Just heard ang Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina. Abangan ulit sa Sabado, 9:30 to 10:30 ng gabi. Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina.